Wala kami sila.
Sige, sige. Ingat, ingat kayo ah.
Thank you.
Ito naman nagkaka... Uy, ang galing!
Uy, Dada, tanggalin mo nga yung isa, honey, oh. Honey, patanggal mo nga ito. Usaw na lurong.
Uy, patanggalin mo nga yung isa mo.
Parang ano, akin na nga yan, tanggalin mo isa dyan.
Double check yun eh.
Agad. Doon ka umupo, paano niya, masita ka ng MMDA.
Ano yun?
Yung nagsisita ng sa daan ng mga nagta-traffic. Upo doon.
Sa'yo mga...
Tata, kukunin ka dyan, bahala ka. Ano sita ay na dapat nga nakaseatbelt kayo dyan. Ayan mga kamimis, labas lang kami kasi itong sila Dadat may touch up touch pa ng mga color ng damit sa Christmas party. May touch ng touch. Eh wala naman siyang touch. Tingnan mo, ang itim mo tuloy, mangungumonyon ka ang itim mo. <coughs> Touch of green. Aba, may mga mulayan liwat dida na. Wala kami mga kamimis ulit sa Fortune. Fortune ay Pasko na. Nandyan na si Santa Claus. Ang daming tao. Bears na bears.
Ayun.
Pasko na talaga. Unahin muna natin si Bagat Teken.
Sa taas ata yun eh.
Sa taas dat. Damitan dat. Damit mo muna. Kayo nang mahirap hanapin.
<laughs>
Super kompleto kasi dito mga kamimis eh. Oh.
Ikaw na nagugulat ako din minsan na nagugulat.
Sobrang.
Ikaw, gumagalaw ka ha. Nagugulat ako.
Bakit?
Pag nauna ka, kala mo hindi ka namin nakikita.
<laughs> Maano yan eh.
Pumipiltek.
Jumi Jesse yan eh. Then,
Sus, ang laki naman na ito.
baka may size yan, Han. Green ba yan, Han?
Ay,
Datwag na lumayo-layo. Ay, pang malak.
Hello.
Suot mo kasi, nak.
suot mo.
Parang ang ano, parang ang liit.
Iba rin yung ano. Parang maliit.
Di ba?
Parang pambabae ito rito, no?
Pang babae ata ito eh.
Hindi din yung panlalaki.
Busy na mga kamimis ang mga malls. Habagat, tara! Bagat!
Overlooking. Nasa taas kami mga kamimis ng Jollibee. First time. Dito na lang kami sa Jollibee kumain.
Wait, wag mo tatanggalin yung box.
Cut na siya.
Puro ka nga punggot.
<laughs> Grabe na ano yung ano ko, ano yung wrinkles. Nak, pag ganyan yung ilong ko. Tangos. Masira yan. Gutom lang to. Wala pala kaming ano, tanghalian. Ay, meron pala maaga lang.
Hindi nyo ata umorder ng burger yung matanda.
Hindi nga. <laughs> Diba? Nasa likod namin may birthday. Kain tayo.
Okay na.
Huwag mong pagtatanggalin yan dyan. Siyempre, naghalo-halo na yung kinain mo eh. Tanza. Bayan ng Tanza. SM Tanza. Merry Christmas na. McDo. Puregold. Ay, Puregold. Jollibee. Ayan, bahay na kami mga kamimis. Di pa ako nagbibihis. Hanapin mo dyan. Hindi ko kasi alam itong mga pinamili ni Mika. Pakita ko sa inyo. Hala! Ayan. Sa ano lang kami naman nagpunta. Sobrang dami ng mga tao mga kamimis. Sobrang dami ng tao doon. Siguro marami ng pera ang mga tao. Mga kailangan ng mga bata kasi nga mag film showing si Mika, then Christmas party nila. Ito lang na pamilya nila. Charan! <laughs> Bye-bye, te. Thank you, te. Ayan. Ilaw. Ang mahal pala ng ilaw na ito mga kamimis. 182 yung ilaw na isa na ganito. May ilaw dito.
May dalawang tabo. <laughs> Unboxing yarn. Dalawang tabo tag 20. Siyempre, ang exchange gift ni Dadat. Ito ang exchange gift niya. At ito ang mga laman ng exchange gift niya. Nawawala. Huwag yung bra ko. Mga papel ni Ate Kane. Ayan, mga importante lang naman. Mga papel ni Ate Kane. Ilaw, kasi nagkampon din ang aming mga ilaw. Ilaw. Yoyo ni Dadat, tag 46. Ayan, binilang ko pala si Michael nito. Kasi ang ganda ng tela nito mga kamimis. Matchi, dalawa yan. Ito sa akin. White. Diba? Ito na lang suot ko bukas. Ay, sa ano? Sa... Tapos ito ang pang Christmas party ni Bagat. Touch of green. Kaso ang hirap ni Dadat kasi hindi alanganin si Dadat sa malaki, alanganin sa maliit. Kaya nahirapan kami. Hindi ko alam magkano to. Wala na yung presyo dito. Ayun. Touch of green daw. Wala, ba't nagkandawala ng mga presyo? Ito kay Ate Kane. Kay Ate Kane. Kay Ate Kane. Tag ano lang ito mga kamimis, tag 80. Ayan o. Parang hindi naman to kasya sa'yo na. Then, ito yung sa exchange gift ni Dadat. Ayan, tig 100 pesos ang exchange gift niya. Oh. Tuwan-tuwa si Mika dito. Sabi niya, hindi ko daw siya binili. Malay ko ba na gaganito pa siya? Ayan, may suklay siyang ang ganda. Diba? Matutuwa ka exchange gift ni Dadat. Tapos, mga gamit ni Kane. Sa school. Ang mahal pala nito, Mika, 53.
Yung!
Ito, 53 pala isang ganito. Ito, hindi ko na alam walang presyo. Saan yung mga, nak, saan yung mga papel?
Okay, sabi naka-shades.
Ito, oh, dito. Oh. Oh. Agay! Ano to, ha? Sabi ko na eh. Ano to? Mascarang clear. Nak, baka peke yan kay Mura, 30. Mga gamit ni Ate Kane sa school.
Uy, grabe ka yung papel ko.
Nak, buksan mo tong Vaseline. Kasi yung ano, ni Dadat.
Masarap yan eh.
Stapler!
Ay, mama.
Stapler, lapis. Ayan, mga school supplies. Ganun naman sila mga kamimis. Importante lang nilang binibili. Kaya lang may sumasablay. May Jolene. <laughs> May Jolene si Dadat.
Uy.
Ano ba to, nak? Yung kay Agay, may nakita na naman ako. Ano to? Ballpen nila.
Hoy, last na yan.
Bigay mo yung kay Dadat niya na. Uy, dalawa pa. Ano tong isa?
Last na yan.
Ano nga to?
Dalawa yan.
Oh my God, dalawa tag 20 at saka tag 38. Ano ba to? Huwag ka masyado maglalagay dyan. Baka pagtawanan ka sa school, ha? Binili ko si Michael ng bagong pangbahay. Ayan. Tag 130 ang isa. Ito pala ang shirt ni Dadat. Kasi touch up gray. Nahirapan kami kay Dadat kasi. Pero at least may bago si Dadat. Si Ate Ken wala. Kasi, ano, marunong yan siya mag-ano ng sarili niya eh, kung ano isusuot. Ito lang, nagpabili siya kasi gagamitin niya sa, ano nila, film showing ba tawag doon na? Hindi.
Suring pangtanghalan.
Suring pangtanghalan sa La Salle, ayan. Tsaka mag-ano siya. Ano ba yung gagamitin mo na? Ano? Ayan, dalawa kay Michael. O, diba? Naka 5 minutes na yan dyan. Mga gamit ni Michael. Pamaypay, kasi mainit pag lumalabas ako mga kamimis, ang init. Uy, pamaypay na ako. Ayan, sa CR sa kabilang bahay. Ay, anak, may mga papel pa dito. Mga papel. Tapos, pamigay ni Michael sa mga customer niya sa gas. Ayan. Ayan lang mga kamimi. Siyempre, para sa mga inaanak ni Michael. And then, sa amin, na kalendar malaki. Ayan lang. Diba? Simple lang, diba? Pag mga importante lang kasi. Yun naman ang importante, yung importante lang. Bye mga kamimis! Wala, nag-deliver pa si Michael tapos hindi na kami nagbukas ng tindahan. Kasi bagsak ng mata ko. Maaga na naman bukas. Love you all guys. Thank you so much for always watching. Bye-bye.